Presto, presto. Presto peanut butter. May humihingi. May humihingi. So, ating bigyan. Sino humihingi? Si Princey. Oy, Sandy, what happened to you? Sandy, why are you like that, the tali-tali? Uh-oh. Ayun. Ay, go, ay, go, ay, go, ay, go. Ang bunso ko. Oo, oh, kakain na siya ng breakfast. Okay, wait lamang. Wait, wait ha. Wait na. Kukuha ako ng ano. Wait lang ha. Wait. Oh, very good. Uy, very good. Nag-wait na. Di, nag-wait ka. Oh, very good din si Sandy. Di, hindi ko makita sa camera. Ayan. Kumakain sila ng Presto peanut butter. Op, mag-wait. Mag-wait na ka? Very good. Mag-hand muna, hand. Hands. Hands din. O, sige, mag-wait. Wait. Ay, go, ay, go, ay, go, go. Di, lapit ka nga dito, di. Ba't masyado kang malayo, Sandy? Hindi ka mapagkita sa ating camera. Excuse me. Nakanino yung palaman kanina? Na kay Prince. So, ngayon kay Sandy naman. Ganun, ha? Di, bakit nakaano ka na? Tayo. Di. Wait. Wait. Bang. Uy, very good dun, Sandy. Oh, bang. Ah, very good. Bang. Oh, bang lang, ha. Very good. Wait, di, wait. Di. Sandy. Wait. Hands. Hands. Apir. Okay, tama na yon. Isa-isa. So, pang tatlong araw to kasi tatlong piraso yan eh. Bye-bye na, bibi. Jinji, bye-bye na. Jinji, go. Sandy, go. Ito si Sandy ko. Ano na to? Lola ko na to eh. Ano na to? 70 plus na to eh. Sa edad ng tao ito. Ito naman, kuya ko na to. 40 plus na to sa edad ng tao eh. Ang bisyo! Ang bisyo ko! Ang bisyo ko! Ang bisyo!